Kapatid, ano ang iyong pananaw tungkol sa kamatayan? Madalas, ito'y inuugnay sa takot at kawalan. Ngunit ayon sa Biblia, ang kamatayan ay hindi ang dulo, kundi isang pagtawid. Sa video na ito, ating susuriin kung paano natin dapat paghandaan ang kamatayan. Hindi bilang isang katapusan, kundi bilang isang mahalagang bahagi ng ating buhay espiritual. Handa ka na bang harapin ang katotohanan? Tara, pag-usapan natin ito, mga kapatid. Ayon sa Biblia, ang kamatayan ay hindi dapat katakutan dahil ito ay bahagi ng buhay na may malalim na espiritual na kahulugan. Sa halip, dapat itong paghandaan sa pamamagitan ng pananampalataya at pagkilala sa Diyos bilang tagapagkaloob ng buhay na walang hanggan. Narito ang ilang mga batayan at paliwanag. Ang kamatayan ay resulta ng kasalanan, ngunit may pag-asa sa muling pagkabuhay. Ayon sa Genesis chapter 3 verse 19, ang kamatayan ay sumpa na dumating dahil sa pagsuway ni Adan at Eva. Gayunpaman, pinangako ng Diyos ang kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo.
Kung paanong sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, at ang kamatayan ay sa pamamagitan ng kasalanan. Gayon din naman sa pamamagitan ng isang tao, si Hesukristo, ay ipagkakaloob ang buhay na walang hanggan. Roma chapter 5 verse 12, 1 Corinto chapter 15 verse 22.
Ang tunay na kamatayan ay paghihiwalay ng kaluluwa at espiritu sa katawan. Sa Biblia, ang kamatayan ay hindi lamang pisikal na pagwawakas, kundi pag-alis ng kaluluwa at espiritu mula sa katawan.
Ito ay hindi natatapos sa lupa, kundi isang paglipat sa espiritual na kaharian. Halimbawa, si Lazaro ay muling binuhay ni Jesus upang ipakita ang kapangyarihan ng Diyos laban sa kamatayan. Juan chapter 11 verse 39 to 44. Paghahanda sa kamatayan sa pamamagitan ng pananampalataya at mabuting pamumuhay. Ang paghahanda ay nangangahulugan ng pagsisisi at pagtanggap kay Kristo. Ang pagbabalik loob sa Diyos ang tanging paraan upang malampasan ang kamatayan. Juan chapter 6 verse 39 to 40. Pamumuhay ayon sa kalooban ng Diyos.
Ilagay ninyo ang inyong buhay sa katakutan sa Diyos, sapagkat Siya ang may kapangyarihang magbigay ng buhay o kamatayan. Lucas chapter 12 verse 5.
Pagkilala sa kabanalan ng buhay. Hindi dapat gumamit ng euthanasia o ibang paraan para tapusin ang buhay. Dahil ang Diyos lamang ang may karapatang magtakda ng panahon ng kamatayan. 2 Samuel chapter 1 verse 6 to 16. Ang kamatayan ay hindi wakas, kundi simula ng walang hanggan. Ang Biblia ay nagbibigay ng katiyakan na ang mga sumasampalataya ay muling bubuhayin.
Magkakaroon ng pagkabuhay muli ng mga matuwid at di matuwid. Gawa chapter 24 verse 15.
Mga hakbang sa praktikal na paghanda. Pagpapatawad at pagkakasundo. Linisin ang relasyon sa kapwa at sa Diyos bago sumapit ang kamatayan. Paghubog ng espiritual na katatagan. Pag-aralan ang salita ng Diyos at manalangin para sa kapayapaan sa harap ng katapusan. Pag-iwas sa labis na pagkabahala. Tandaan na ang Diyos ang bukal ng buhay. Awit chapter 36 verse 9. At siya ang magbibigay ng lakas sa mga nagtitiwala sa Kanya.
Sa halip na katakutan, ang kamatayan ay dapat maging paalala na ang buhay sa lupa ay pansamantala. Ang tunay na paghahanda ay ang pagkilala sa Diyos bilang tagapagligtas at paggamit ng buhay sa pagsunod sa kanyang kalooban. Mga kapatid, ang kamatayan ay hindi ang wakas, kundi ang pagbubukas ng pinto sa walang hanggang buhay. Ayon sa Biblia, sa piling ng Diyos, walang sakit, walang pagdurusa, walang kamatayan. Kaya't huwag tayong matakot, kundi magtiwala sa kanyang pangako. Maghanda tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, pag-ibig at paglilingkod. Hanggang sa muli. Amen.